Hello mga Kati G, and this is Game three Finals Updates! At sa wakas nga'y nakaisa na itong Magnolia Hotshots. Kagabi, Game three ng laban kontra San Miguel Beermen. Winakasan na nga ng Magnolia ang eleven straight winning streak nitong San Miguel dahil gusto na nila at atat na atat na silang makaisa dito sa Finals Game three ng Best of seven series ng P B A Finals. At ito ngay sa pangunguna ng point guard ni si Mark Andy Barroca at nitong si Paul Lee. Uminit din naman tong si Ian Sangalang. At sa mga naunang laban nga sa Game one at Game two ay tambakan ng laban, ngayon ay dikitan ang naging laban. Mula first quarter nga ay nadomina nitong Magnolia ang kanilang lamang hanggang sa matapos ang fourth quarter, eighty-eight eighty ang naging laban at tinapos na nga ng Magnolia itong winning streak ng San Miguel. Hindi na nga pumayag itong Magnolia na hindi sila makaisa ngayong gabi. Kaya naman itong si Coach Chito Victolero ay pinag-aralan ang Game two upang magawa ng paraan ng laban ng Game three. Ang unang tinarget nga nila ay itong si June Mar Fajardo at ang sumunod ang itong import na si Bennie Boatwright na gumagawa loob at labas ng court. Pinagtulungan nga ito ng mga guard na si Barroca, Paul Lee at si Jio Jalalon na kumamada ng double digits sa game. Bagamat nakakasagot nga naman itong si C J Perez, Bennie Boatwright at June Mar Fajardo ay siya namang timeout ni Victolero upang mabawasan ang momentum ng San Miguel. Kaya naman abangan natin sa Game four kung tatabla ba ang Magnolia o makakatatlo na itong San Miguel. At dito na rin natin malalaman kung sino ang best player of the conference at best import of the conference. And this is Eli Castro reporting.